Hello guys, good afternoon. Good afternoon everyone. Kain tayo guys. Lunch ni nanay. Lomi at saka tuyo. Update ko kayo sa bahay guys. Kahapon, tinatanggal nila yung ano, mga trusses na kahoy. So, update ko kayo mamaya. So, wala na. Hawa na. Tuyo. Tuyo lang. Happy. Maalat. Lami-lami na to guys.
Ingay. May 15 today. Fiesta sa Binumi, guys. Tatay hindi umuwi. Ano? Isdang looy?
Sino ba to?
Ano ba?
Baboy.
Ano kita?
Ano?
Parang inihaw na baboy, guys. Kita! Umang ka nagsabi. Ay, makanang
Ruben ah.
Inihaw na. Pork chop. Takluban og. Uy, atong kaayo eh. Tay, parat kayo tay.
Hmm?
Maalat, sobrang maalat.
Ha?
Parat kayo. Lablab, di daw siya mukhaon kay kapoy luto. Mananong kong kaon, busog makaiko. Diet di ko. Diet si nanay, guys, kay gagala si nanay sa Siquijor. Yes, Siquijor. Dapat mawala na tong ano ni nanay, bilbil. <laughs> Tingnan niyo, guys, oh. See? Dapat din si nanay dugdak ko. Grabe. Si nanay bilbil guys. Update ko kayo, guys, sa bahay. So, ayan guys, natanggal na yung mga trusses na kahoy kahapon. So, ngayon is ganyan na ang itsura. So, yung roof na luma, nilagay nila doon sa taas temporarily kasi para hindi kami mababasa sa ulan.
Sulod. Kana sa gawas na.
Nagiging gas din, madako. Siga. Gwapo man itong sulod. Sulod na nana kay kuan.
Unsay angay niyang Nga buhaton pa tanawa ko sa iyang page 1 lang. Oh, okay, be. Ah, ngare. Bawa man ko ato ni tanawon. Sa kada ko imposible sa mo mabdos unya ang kuan. Wa man kanang baog siya. John 8 verse 31. Okay? Matod pa dire, ani din sa Juan.
So, mamaya pala mga 7 p.m. is aalis si Lablab at saka si Nanay. So, magta-travel si Nanay Iligan, mula Iligan to Plaridel. So, bukas kasi yung barko namin mga 12 p.m. Kaya kailangan namin na sasakay mamaya sa bus mga 7 p.m. para hindi kami malate ba. Basta kasi ang ilang hours ang papuntang Plaridel. Siguro mga 5 ata eh. So, sure, gabi si Nanay aalis mamayang 7 p.m. Tapos sila mama at saka si ate bukas na, hiniram nila kasi yung sasakyan ni Jungjung. Kaya yun. So bukas na sila madaling araw. Kami nila Lablab 7 p.m. mamayang gabi. So sasakay na kami ng bus mula dito Iligan to Plaridel. So ayan guys, i-update ko kayo dito sa bahay. Sana so dito na sila sa tawag, sa second floor ba na niready na nila yung mga trusses ba tawag doon, basta yung kakabitan sa sahig. So ayan, samahan niyo po guys, aakyat si nanay doon sa taas. So iwan ko lang kung ano pag-uwi namin, ano naman ang ano dito, tsura. Sana maanuhan na ng firewall. Hindi pa kasi naanuhan ng firewall. Oh. Kita nyo guys. Oh, diba? So samahan niyo ko guys. Aakyat tayo.
So, ganyan pala itsura, oh. Pasensya na kayo guys, mafags ang video ni nanay kasi yung safety. Nako, hindi ito iPhone, no. Ilang years na si nanay nag-vlog pero hindi pa si nanay nakakabili ng iPhone. So, ayan, kasi kung mayroong kunting pera si nanay is inipon ni nanay para dito sa bahay. So, ganyan kahirap ang buhay ni nanay guys. Simpleng buhay. <laughs> So, thank you guys. Thank you sa panonood ng mga video ni nanay. Nanay Gen Channel. So, guys, paki-like and subscribe. So, aakyat na tayo dyan. Diba? Ayan ang aesthetic namin na hagdanan. Oh my God. Ah. So, ayan guys. Finally, nandito na tayo sa taas. So, ganito ang sitwasyon dito guys. Ayan. Dinugtong-dugtong nila yung tubular. Ayan. Diba? So, dyan kasi ipapako yung pinulik. So, ito pala ay ang manhole. So, dito ang hagdanan namin. So, ganyan ang itsura sa baba guys. Grabe. So, mamayang gabi, 7 p.m., aalis sila Lablab at saka si nanay. Hindi na lang si nanay tatayo guys kasi para si nanay nahihilo. Ay naku, baka sa kakablog ni nanay dito <laughs> mahulog si nanay. So, baba tayo guys. Sakit sa paa guys. Tinanggal kasi ni nanay yung tsinelas. Kasi baka madudulas si nanay. Ay naku. Diba? Ang luya ni nanay, ang luya, ang luya, ang luya ni nanay. Puti kayo. Ah. Ah. Oh. Ay! Sabi na kong tayo pa. <coughs> Ayan. Ito ang front cam sa camera na to guys. Mafags. So, pasensya na.
Nay.
Ha?
Kuan ba?
So, tapos na tayo. Naman dito, gihit kulob. So, nandoon na yung ano guys. Yung mga gamit ni nanay. So, ready na si nanay. Paplansahin pala ni nanay yung mga ano. Kasi super rinky. So, Yan. So, thank you guys. Thank you sa pagsama sa Team YBD. Lahat ng mga GC ni Nanay. Nag-rest si Nanay kasi gusto talaga ni Nanay na makakapokus si Nanay sa ano, vacation, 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 ilang days lang. Ewan ko lang kung ilang days kami doon guys kasi hindi pa kami nakakapa-book ng papauwi dito. Kasi ano eh, fully booked, tapos merong pwede pero hindi pa makikita sa system. Kaya yun, wala. Sinakyan na lang namin yung nabook namin na 21 bukas. Sabi nila ano daw, sasakyan na lang daw namin. So, doon na lang kami sa Siquijor mag ano, book ng ticket pauwi. Pero ewan ko lang guys. Basta problema namin kasi baka ano kami ng ilang days doon, wala kaming budget. <laughs> So ayan, thank you. Thank you for watching guys. Thank you for the support. So bye. God bless guys. Keep safe. So.